Bagong bersyon at bagong diskarte ng ating Bavarian para maiba naman. Graham crumbs ay yung ating pangkuting dito ay aba ang sarap naman at yung ating palaman dito ay caramel sauce. Kaya tara na. So dito gawa tayo ng dough. Isang kilo na harina yung gagawin natin ngayon. Dito maglagay ng yeast at bread improver and then haluin ko lang muna yan. Lagyan ng light brown sugar, asin at dito gagamit ako ng chocolate brown na food coloring. Mag-add din ako dito ng cocoa powder. Lagyan ng itlog at vanilla extract. Ay, hindi natin na ipakita yung paglagay ng ating vanilla extract. Maglagay ako dito ng evaporated milk at tubig. And then tunawin muna yung mga dry ingredients bago natin basain yung harina. Maganda talaga yung gagamitin natin dito na cocoa powder ay yung maganda yung quality. Lagay natin sa ating yellow basket yung length na ginamit natin na cocoa powder. At nang nabasa na yung ating harina, maglagay na ng margarine. Pwedeng gagamit dito ng butter, pwede ding shortening. At dito nga pinakinis ko yung ating dough sa dough roller. Kayo mga ga, kung wala kayo nito ay pwede lang na masahin nyo lang ng mano-mano. Basta siguraduhin nyo lang na mapakinis nyo talaga yung ating dough para maganda naman yung texture at yung alsa. Pagkatapos kong pakinisin ay agad ko na huy itong putulin sa thirty grams at pagkatapos figurahin ko na ito agad ng pabilog na mahigpit at i-flatten ko lang ito ng konti. At ganyan lang tayo magfigura, paikot-ikutin lang natin yung ating kamay hanggang sa mabilog yung ating dough. At yung ating plancha ay magdas lang tayo dito ng harina at nang sa ganun hindi kakapit dito yung ating dough. At paalsahin muna natin ito ng mga seventy to eighty percent bago natin ito lutuin sa mainit na mantika. Sa pag-proofing natin dito, mga dalawa hanggang tatlong oras. At ito, nagkaluto na yung ating mga donut. Pasensya na kayo, hindi ko na ipakita yung pagluto natin dito ha sa mainit na mantika. Ay madali lang naman itong lutuin. Pag umalsa na yung ating dough ay lutuin lang natin sa mainit na mantika. At gawan muna natin ito ng palaman. Ito yung gagawin natin na palaman dito. So dito, one cup ng puti na asukal ay i-caramelize lamang natin ito. At nang ito'y nagsimula ng matunaw yung ilalim at bandang gilid ay simulan ko na din ito sa paghalo hanggang sa ito'y matunaw, hanggang sa mag-brown talaga yung kanyang kulay. Yung ganito yung kulay niya para hindi naman siya maputla. At pwede na tayong maglagay dito ng margarine. Pwedeng gagamit dito ng butter. At tunawin muna yung margarine at pwede nang isunod yung one cup na condensed milk. At haluin muna natin yan ng mga ilan lang na minuto. At lagyan na natin ito ng two cups na evaporated milk pero magtira tayo dito ng half cup kasi dito natin tutunawin yung ating five tablespoon na cornstarch. Halo-haloin muna natin ito ng padahan-dahan hanggang sa ito'y kumulo at nang kumulo na ay ilagay na natin yung ating cornstarch. At haluin lang natin ito na huwag lang tigilan sa paghalo para hindi din masunog yung ilalim. Haluin lang talaga natin ito hanggang sa ito'y lumapot.
Huwag lang talagang tigilan sa paghalo hanggang sa maging ganito yung consistency ng ating caramel sauce. At mahina lang apoy yung ating kalan dito ha. At para maging makinis talaga na wala yung mga buo-buo ay pwede talaga natin itong salain. At palamigin lang muna natin bago ito gamitin. Pwedeng ilagay sa chiller. At gawa muna ako ng frosting na ito yung ihalo natin sa ating caramel sauce. So dito gagamit ako ng one hundred grams ng E C C whipping cream. Yung ating whipping cream na ito ay ilagay lang natin sa yellow basket yung length nito. At i-cream lang natin ito hanggang sa ito'y lumambot. At i-scrape lang natin yung ilalim at bandang gilid para yung mga pest na hindi nabot ng ating attachment ay mabati din. At pagkatapos na ito'y malambot na, ay ilagay natin ng paunti-unti yung one third cup na malamig na malamig na tubig. At paunti-unti lang talaga yung paglagay natin dito ng tubig. Napakaganda at napakagaan talaga gamitin yung ating hand mixer na ito. Kung bet nyo din ito, ilagay din natin yung ating length dito. At kung naubos nang nailagay lahat yung ating tubig, ay batihin lang natin ito ng mga ilan lang na minuto hanggang sa maging stable yung ating icing. At ito na ga, ihalo na natin yung ating niluto na caramel sauce, pero siguraduhin lang natin na malamig na malamig na yung ating caramel sauce bago natin dito ihalo sa ating whipping cream. At nagtira lang ako dito ng kunti lang sa ating caramel sauce dahil ito yung gagawin nating pang-drip sa ibabaw ng ating mga donut. At ito na, ready na itong ipalaman sa ating mga donut. Para sa ating coating ay gagamit tayo ng crushed grahams. At para kakapit dito yung crushed grahams sa ating mga donuts, ay basain natin yung ating mga donuts ng condensed milk. Pero yung condensed milk ko na ito mga palangga ay hinaluan or nilagyan ko ito ng chocolate flavor. At halo-halo lang, at dito na pwede na nating ilagay dito sa ating mga donuts yung ating condensed milk na nilagyan ng chocolate flavor. At haluin lang ng padahan-dahan hanggang sa mabasa yung mga donuts natin sa condensed milk. At ipagulong na natin dito sa ating mga crushed grahams. At butasan lang natin yung ating mga donuts. At ito na yung ating palaman, nilagay natin sa plastic piping bag at ilagay na natin dito. At ito yung tinira natin na caramel sauce ay gawin natin dito pang design, i-drip natin dito sa ibabaw. At gawa din tayo dito ng iba ding design. Butasan din natin ito sa gitna at lagyan ng palaman. At lagyan ko ito ng biskwit sa pag-design natin. At ganun din, lagyan din natin ng ating caramel sauce pang drip natin. At ang bintahan natin dito ay thirteen to fifteen pesos. Depende sa costing.